Alright. Ito na Paps yung ating pagluluto ng uh, ating tokwa at saka giniling na baboy. Tapos mayroon po tayong kangkong na ilalagay, tapos oyster. Ito na po ipapakita ko sa inyo paano pagluluto. Ito po ay na meron na po tayong pinakuluan na giniling. Ito po ay ating uh, piniprito yung ating giniling. Yan, nakaprito na po yung ating giniling. Tinabi ko lang po sa gilid. At ayan ay naprito na. Ilalagay ko na po itong ating sibuyas. Ayan. Yan, nakalagay na po yung ating sibuyas. Halo-haluin lang po natin ito. Ayan. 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 Tapos isama na rin po natin itong ating giniling sa ating sibuyas. Ayan. Ayan, inano ko na po ito sa ating giniling kasi naprito na po yung ating uh, giniling na baboy. Ayan. Next na ilalagay po natin yung ating tokwa. Ito na po yung ating tokwa na na pira-piraso ko na. Gigisa na po natin dyan. Ayan. Yun. Ngayon, eh, halo-haloin po natin na ganyan. Ayan. Ayan. Tapos, next na ilalagay po natin ay ang ating mga oyster. Oyster po ilalagay natin. Ito na po yung ating gagamitin, oyster pig oyster sauce. Datu Puti po siya. Ayan, ilalagay lang po natin. Ayan. Dalawa po yung ating nilagay para malasa siya. Ito pa yung isa. Parehas lang din po ng brand. Datu Puti. Oyster Effect, oyster sauce. Parehas po sila ng brand. Yan. Okay na. Yan po, ihalo-haluin natin ng kaunti para maprito pa ng ating oyster. Yan.
Para pumasok po yung ating oyster dun sa ating tokwa. Hinaan po natin ang kanyang apoy. Kaya ganyan lang po muna para kumalat yung ating oyster sa ating tokwa. Ayan. Ilalagay po tayo ng konting water. Water lang, konti lang po para malapot siya. Ayan. Ngayon, ilalagay na po natin yung ating kangkong. Ayan. Ayan. Tapos, halu-haluin po natin siya para umilalim yung ating kangkong. Ayan. Ayan. Pakuluan po natin muna siya. Atin po tatakpan, tatakpan po natin siya ng ating takip. Ating liligpit muna po muna ito para yan, hayaan lang po natin siyang kumulo muna. Saka natin siya timplahin ulit. Ayan po, luto na po yung ating uh, niluluto na tokwa. Uh, ayan na po yung ating tanghalian ngayon. Hanggang dito na lang po yung aking uh, munting pagbibideo. Uh, sana huwag niyo kalimutan ulit na i-subscribe yung aking channel. I-like at subscribe yung aking channel, Papa Nards T V po. Bye-bye! Salamat!